Magandang summer, bayan! Handa na ba ako? Ito po ang Star Circle Summer Kid Quest! Sa ulo ng mga balita, wanted, bagong batch ng Kid Questors? Are you in or out? 2 taon na rin ang nakalipas nung tayo ang Kid Questors. At para ma-refresh ang inyong memory, flashback! Team!
Mula sa libo-libong pumila at nag-audition sa Star Circle Kid Quest 2 years ago, dumaan ang mga Kid Questers sa isang matinding tagisan ng galing, labanan ng talino at lakas ng loob. Matirang matibay hanggang sa makilala ang Magic Circle of Five na sina Charlene, Aaron, CJ, Micaela at Grand Quester Nash.
Ako yun ah! At para sa mga bibong kids, ngayon na ang simula. Simula na ang KKK. Kilalanin, kilatisin ang mga kids. Ako po si Korina K. Cances. Pero Charlene sa totoong buhay. At ako naman po si Junior Babay. Pero na sa totoong buhay. Magsama-sama po tayo ngayong summer dito lang sa Star Circle Summer Kid Quest!
Pag sinabi may auditions, lalo na for Star Circle Quest, eh talagang libo-libo ang dumadagsa at nag-a-aspire na maging artista.
Correct, kagaya ng auditions natin. Alam niyo po ba, ang ABS-CBN parang naging playground. Kaya panoorin ho natin ito.
Tama. March 4, 2006. The Magic continues. Libo-libong kids, panibagong mga pangarap, sumugod sa ABS-CBN auditions kasama ang kanilang mommies at daddies para sa Ultimate Summer Adventure. Star Circle Summer Kid Quest. Are you in or out?
Gusto ko po maging artist.
Gusto ko po makalipat ng ibang bahay. I can sing, I can act, I can dance. Kasi magaling po ako.
Kaya sa pila pa lang, nagpakita na ng galing ang mga kids.
Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig.
I'm the one who wants to love you more.
Umpisa pa lang yan. Naku, nakahanda na kaya ang ating Kid Quester sa pagharap sa screeners natin ng mga top caliber director?
Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito po sa inyong harapan ang cute at pogi ng Caloocan.
Anong talent na mapapakita mo sa amin?
Ano po, sayaw, kanta, acting, modeling.
Subukan na ng talent.
Ano? Pakialam ko kung may sakit ang nanay mo!
You're adorable,
Ang pinakita nila para
Be you're so beautiful, see you're so cute and full of charm.
Awi, sino nagturo sa'yo sumayaw?
Circle Kid Quest Magic Circle of Five. Ano nga ba marating ang Magic Circle na to?
Sinasayaw po yung Hawaiian po.
Umakting po at saka po magpa-comedy. Talaga pong ginalingan ko po.
So, sinabi ko po na marunong po ako mag-taekwondo, eh di sumipa po ako na mataas. Gusto ko pong maipakita sa lahat ng tao yung talento ko po.
Baka po makilala po ako ng mga tao, hindi lang po sa Pilipinas, buong mundo po.
Kilalang kilala na nga sa buong mundo ang mga child superstar discoveries ng Star Circle Kid Quest. At dahil sa kanilang kasikatan, maraming nagbago sa kanilang buhay.
Ngayon po, may nabili na po akong van.
Ngayon po, may sarili na po akong pera. Meron na po kaming kotse.
Kundi po dahil sa SCQ, hindi po sana ako nandito ngayon. Natuto po akong sumunod sa directors. Natuto po ako makipag-friends. Dapat di lumaki ulo po.
Bukod sa dami ng kanilang natutunan, dumami rin ang kanilang mga kaibigan.
Masayang masaya po ako. Kasi po, nakilala na po ako.
Marami na pong fans na naniniwala sa kagalingan mo.
Di pa naman po ako gaanong sikat. Kung gusto po nila na magpa-picture, nagpapapicture po talaga ako. Ganun po talaga ang mga nagsi-showbiz.
Kaya naman ang mapapayo nila sa ating mga bagong Summer Kid Questers?
Galingan nyo, kasi kung hindi nyo gagalingan, hindi nyo maaabot yung gusto nyo.
Dapat lahat ng pinapagawa sa inyo ng judge, intindihin nyo. At saka dapat mag-pray kayo kay God.
Always trust in yourself. Lagi kayo maging bibo. Good luck po sa inyo.
Thank you guys for a very inspiring number. Ngayon naman, Manzano, usapang bibo naman tayo.
Thank you.
Siyempre, Manzano, pag Kid Questers, hindi lang dapat talented.
Tama.
Dapat bibong-bibo din sumagot, diba?
CJ?
At dapat po, lagi nakikinig sa tanong ng mga judges.
Tama, Alex?
Correct.
At mabilis mag-isip.
Tama, take it from Alex and CJ. Pero paano nga ba sumagot ang isang bibo? Eto, let's watch this. Tuloy-tuloy na ang pagalingan ng mga Kid Questers sa harap ng ating screeners. Yung iba, sa outfit pa lang, takaw pansin na.
Hindi po sa akin to.
Ay, kanino yan?
Hinirang ko po lang sa pamangkin ko.
Pamangkin mo?
Bakit ka nakabarong?
Kasi po, ito po ang Pilipinas na lumban.
Bakit mahaba ang buhok mo?
Ginagaya ko po si Banet.
Meron ding ayaw paawat sa pagsagot sa ating screeners.
Pahingi naman po ng pera, wala na po kaming makain.
Eh kung bigyan kitang 50 pesos.
Okay lang din po yun.
Lahat po ng sinasabi niyo, okay lang po yun.
Kahit na sabihin kong tumawa ka ngayon.
Huwag mong takpan ang bibig mo.
Bakit ka tumatawa?
Kasi po sabi niyo po, tumawa po ako eh.
Sinong idol mo, Jedy?
Si Aga Muhlach po.
Kunyari, ako si Charlene, liligawan mo ako. Ligawan mo nga ako.
Gusto ko po yung iiyak po ako. Ayoko po yung ganun.
Ah, ganun ba? O sige, umiyak ka.
5, 4, 3, 2, 1, action. Wala na nga po si tatay eh. Paano na po tayo? Magkakahiwalay na po tayo lahat magpamilya. Bayan, paglingkuran, pagandahin natin ang kanyang larawan. Ako ay Pilipino.
Wow! Na-memorize mo yun, ah. Sino nagturo sa'yo nun?
Mami po.
Nagrarally ba si mami mo? Hindi? Wala siya dun sa may EDSA?
Si Daddy po nandun. Tinigilan mo yung mga tao. Kasi SWAT po siya.
Andyan din ang mga tumutodo sa pagkabibo. All around daw.
Kaya ko po lahat kahit ano pong gawin ko.
Marunong ka kumain na apoy?
Huwag naman po yun.
Meron naman mukhang hindi sanay na wala ang mami sa eksena.
Anak, iyak ka nga.
Hindi ko kaya.
Eh, ba't umiyak ka na ngayon?
Kasi, ano, bukas si Mami sa labas.
Magmakaawa ka sa amin, hanapin namin nanay mo.
Oo.
Ayoko po.
Hindi, diyan pa mami mo. Joke lang. Joke lang.
Sabi mo hindi ka marunong umiyak.
Ano gusto mong gawin?
Gusto ko pumunta sa mami.
Pero yung iba, mukhang sanay sa limelight.
Sige, sumayaw at kumanta ka sabay.
Sabay?
Oo. O kanta lang ba ang gusto mo?
Hindi, marunong din siya.
Opo.
O, sige, sige, sige.
Sige, action.
Ha? Walang tugtog?
Meron naman kahit walang tugtog, tuloy-tuloy ang pagbirit.
You are spending all the night time, baby. Each you ask me to. Mga anghel kaming walang langit, dinggin namin hiling.
Abangan ang iba pang mga kakaibang kiddie talent sa pagbabalik ng Star Circle Summer Kid Quest.
Po ko sa TV ng lola ko doon sa States. Dati ko na po talagang pinapangarap maging artiste, kaya po hindi po ako kinakabahan.
Ang pangarap ni Nash na mapanood ng kanyang lolo sa TFC at ni Charlene na maging artista ay natupad na.
Hindi ko naisip na nanalo ko dahil ang rami-rami, 1,000 plus pa nga eh. Opo, naisip ko po talagang ganun. Yung pala, susunod ako ng Grand Questor, napili rin po ako doon sa Circle of Five.
Pero hindi lang dahil sa premyo kaya feeling panalo ang dalawang batang ito.
Natutunan kong sumayaw, tsaka umarte, tsaka magdisiplina. Hindi po alam nila mami at daddy na magaling rin po akong umarte. Marami akong naging kaibigan na director. May nagbigay po sa akin ng
PSP. Tita Arbeb po. Fans po sa TFC. Marami ako naging kaibigan na artista. Maliit lang po yung bahay namin. Tapos ngayon po, napapagawa ko na. Doon sa school, marami ako naging kaibigan na bata. Nagkaroon po ako ng kotse.
Kaya para sa mga kids, ang payo ni na Kuya Nash at Ate Charlene.
Gayahin nyo lang yung mga ginawa namin ni Nash dati. Galingan nyo, makinig, focus. Tsaka dapat lagi kayo may disiplina para kayo laging main. Ay in or out.
Ang na-develop na talent nila mula sa Season 1.
Tama.
Alam niyo po, hanggang ngayon, good friends pa rin po kaming lahat. Lalo na kami ni Nash, mag-best friends sa contest.
And Judel?
Talagang marami kayong makikilalang friends dito sa SCQ.
Totoo yan.
Tama yan. Kaya naman panoorin natin ang iba niyo pang friends. Sorry, kuya niyo, bulol pa. Na in sa Magic Circle of Five. In na in ang mga kids pagdating sa joke time.
Ano pong isda na mamatay?
Ano?
Eh di po patay. Ano po ang sikat na isda?
Ano?
Eh di starfish. Anong bola ang lumalangoy?
Ano?
Eh di fishball. Bakit ang baboy naglalakad na kayoko?
Bakit?
Kasi ang nanay nila baboy. Saan lugar ang maraming bakla?
Saan?
E di sa Baclaran.
Meron ding mga natameme.
Hindi ko po alam.
Merong pursigido.
Bibo po ako kahit ano pong ipagawa niyo, pwede po.
At meron ding nawalan ng gana.
Ayaw mo na?
Yung iba, invento ng kwento ang special skill.
Nadapa po ako, pero po yung ibon namin, ano po, may sakit daw po siya. Ay na hearts in the beach in the rain about. Ano po to?
Ano yan? Ano?
Hindi ko po alam.
Niloloko mo kami.
Ano naman ang ano, ang pusa na lumalangoy?
Ano?
Ano?
Eh di, pusang kabayo.
Ano
Di ba ang flower tumutubo?
Oo.
Ano naman ang sambaki?
Saan?
Ang upuan.
Ano?
Hindi, tiger.
Napagod ako sa'yo.
Merong acting na acting pero comedy ang dating.
Pero gutom na gutom na po ako kahit 5,000 lang po.